Yes, good morning, mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, ito po ay wala sa mga malaking farm. So, dito lang po sa akin ninyo maririnig ito. So, mga kaduckers, ito po ang iwasan natin sa ating mga alagang itik na ipapakain para hindi po mawala ang kanilang mga itlog. So, itong tinatawag namin na maragatas, yung palay na pigain mo parang gatas. So, tulad nito, mga kaduckers, kung makikita ninyo, so ito ang pinakadelikado sa lahat ng ipapakain natin sa ating itik. So, ito ay ating iwasan. Yung pigain mo, lalabas yung katas na parang gatas. Isa ito sa sanhi ng pagtanggal ng kanilang mga tibudbod. So kung ito ang mga makain nila, mga kaduckers, ay mawala talaga ang kanilang itlog. So dahan-dahan yan na matanggal at dahan-dahan rin na pababa yung kanilang mga itlog. So ang pangalawa dyan, mga kaduckers, yung tinatawag natin na malagkit or pilit or diket sa Ilocano. So ito ay isa kong matagal na na-experience po itong maragatas at saka lalo pang yung sagibo ng malagkit or pilit. Isa po din yan na makawala ng kanilang mga itlog, mga kaduckers. Ito po ang ating iwasan. At huwag natin ilagay dyan ang ating mga alagang itik kung ganito na ang sitwasyon ng mga palay. So makikita lang natin itong klase na palay na ito kapag tinatawag na na sagibo or subing kung sa Bisaya. Yung pagkatapos ng anihan, Ito po ay sisibol ulit. So ito ang tinatawag na subing or yung parang second generation niya na. So ganyan mga kaduckers. At kung ang alaga natin ay patuloy na makakain nito, ay mawala ang kanilang mga itlog. So sa nagtatanong sa akin kung ilang lalaki at ilang babae ng itik ko ang nahalo ko diyan. So yung hinalo ko dyan mga kaduckers, 10:1 po ako. So sa 10 babae ay isang lalaki lang po ang nilagay natin dyan sa loob. Kapag may sobra, ay kakatayin na natin yung lalaki na medyo may edad na at palitan natin ng batang lalaki. So ganyan lang mga kaduckers. Tayo po ay magpapalabas muna dahil tayo po ay magde-deliver sa araw na ito. So shout out muna tayo sa mga bagong subscribers po natin mga kaduckers. Shout out dyan sa kay Pusilit Vlog. At sa lahat ng mga subscribers ko po, thank you very much sa inyong lahat. Sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na po. Hanggang dito lang muna. See you next vlog.